Sa pagpasok ng taong twenty twenty-five, muling binuhay ng Nissan ang isa sa pinakakilalang pangalan sa kasaysayan ng kanilang mga sasakyan, ang Nissan Cedric. Isa itong sedan na nag-ugat pa noong kalagitnaan ng ika twenty siglo at ngayoy bumabalik na may modernong disenyo, advanced na teknolohiya at premium na karanasan sa pagmamaneho. Para sa mga taga-subaybay ng klasiko at mahilig sa luxury sedans, ang bagong Cedric ay isang sasakyang dapat abangan. Ang twenty twenty-five Nissan Cedric ay may bagong arkitekturang batay sa pinakabagong C M F platform ng Nissan, na ginagamit din sa ilan sa kanilang high-end na modelo. Mas mahaba ito ngayon kumpara sa huling henerasyon na nagbibigay ng mas maluwag na interior at mas magandang ride quality. Ang kanyang exterior ay pinong pinaghalo ang klasikong porma ng Cedric noong dekada seventy at eighty at modernong sporty na disenyo na makikita sa mga luxury sedans ngayon. Mayroon itong L E D matrix headlights, bold na front grille, at smooth na body lines na nagbibigay ng premium at eleganteng datingan sa kalsada. Pagdating sa loob ng sasakyan, talagang hindi nagtipid ang Nissan. Makikita ang leather seats, ambient lighting, at isang malaking infotainment screen na may suporta sa Apple CarPlay at Android Auto. Mayroon ding full digital instrument cluster na maaaring i-customize ayon sa preference ng driver. Bukod sa aesthetics, inuuna rin ng Cedric ang comfort ng mga pasahero dahil sa napakalambot na suspension at tahimik na cabin kahit sa matulin na takbo. Isa sa mga pinakakapanapanabik na aspeto ng bagong Cedric ay ang makina nito. May dalawang engine options, isang two point five liter turbocharged na gasolina at isang hybrid variant na pinagsasama ang two point zero liter engine at electric motor. Ang hybrid model ay dinisenyo para sa mas matipid na konsumo ng gasolina at mas mababang carbon emissions. Mayroon itong e-pedal system kung saan maaaring kontrolin ng driver ang acceleration at braking gamit lamang ang gas pedal, isang teknolohiyang hiniram mula sa Nissan Leaf. Sa performance, ang twenty twenty-five Cedric ay nagpapakita ng kahanga-hangang balanse sa pagitan ng power at control. Ang steering ay precise, ang handling ay stable, at ang acceleration ay smooth, ngunit may sapat na lakas.
Ang turbocharged variant ay kayang umabot ng zero to one hundred kilometers per hour sa humigit kumulang seven point two segundo, habang ang hybrid ay hindi rin pahuhuli pagdating sa city driving efficiency. Kaligtasan din ang isa sa pangunahing focus ng Nissan sa bagong Cedric. Kumpleto ito sa mga advanced driver assist systems tulad ng adaptive cruise control, lane keeping assist, blind spot warning, at autonomous emergency braking. Mayroon din itong three hundred sixty degree camera system na nagbibigay ng malinaw na view sa paligid ng sasakyan, lalo na sa pagpaparada sa masisikip na lugar. Hindi lang ito para sa mga mahilig sa performance, kundi para rin sa mga naghahanap ng karangyaan, reliability, at modernong features sa isang sedan. Ang pricing ay inaasahang magsisimula sa mid-range luxury bracket, pero sa mga feature na dala nito, mukhang sulit ang bawat sentimo. Sa kabuuan, ang twenty twenty-five Nissan Cedric ay isang matagumpay na pagbabalik ng isang iconic na pangalan. Ito ay isang perpektong timpla ng nakaraan at kasalukuyan. Pinapanatili nito ang dignidad ng classic Cedric habang tinatanggap ang modernong teknolohiya at kaginhawaan na inaasahan natin sa mga kotse ng bagong panahon. Sa panahon kung saan maraming automaker ang naglalaban-laban sa S U V market, magandang hakbang ito ng Nissan para muling buhayin ang segment ng premium sedans. Kung gusto mong manatiling updated sa mga bagong labas na sasakyan, kotse reviews, at tech features gaya nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel kong Reviews. I-click mo na rin ang bell icon para wala kang mamiss na updates. Salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.